Hello everyone, magandang araw at magandang umaga sa inyong lahat at sana'y okay lang kayo. At bago ang lahat, intro, pasok.
Yes, I did.
Masabi ko talaga sa ano, sa Y T World, uh, isang malaking challenge. Challenging talaga siya kasi yung hindi mo alam, uh, talagang mapag-aralan na malalaman at maalam natin kasi nga um, pumasok tayo sa ano, sa Y T World, kailangan nating alamin. So parang talagang ano siya, napaka-challenging talaga para sa akin. Um, ayun lang. So at ngayon, uh, nalampasan ko at nating lahat lampasan sa mga ano, sa mga uh, dumaan din sa mga ganito. So talagang laban lang, labanan din yung uh, challenge na yan ng malampasan natin. So ayan guys. <laughs> Yun lang yung ma-share ko ba. Share ko lang ang aking ano, ang aking pagpasok sa Y T World. Uh, unang-una, oh, uh, sumali ako sa Y T World is January sixteen, two thousand twenty. So ano, um, di ko talaga siya in-expect na ma-focus ko siya kasi January to June talagang yung ina-upload ko lang yung mga video ko sa TikTok, kaya na puro C P R ako. So, may nakapagturo sa akin na uh, kung paano gagawin na makuha ko yung pag, uh, one K subscriber. So, kailangan daw na sasali sa mga L S, sa mga ganyan. So, pakikipagkaibigan, kumbaga. So, ayan, um, shout out sa iyo, Dexter Through You. Siya talaga yung uh, nag-invite sa akin sa mga ganyang L S L S kasi talagang wala akong alam. So, nung natuto ako, uh, talagang nag-search din ako kung paano pa, kung paano, kung ano pang paikot-ikot o pasikot-sikot dito sa Y T World. Ay talagang um, naisip ko sa sarili ko, ay naku, mahirap talaga siya. Um, hindi ko alam kung kakayanin ko. So, sinubukan ko siya kasi nga dahil nasa loob ng pandemic tayo at nasa bahay lang, nabobored din ako. Pagkatapos ako sa trabaho, wala nang, uh, ano, wala akong makakalikot-kalikot ba. So, sinubukan ko siya. At simula nung June hanggang nag-focus ako muna siguro mga three months, pa talagang pagkagabi, wala akong, minsan wala akong tulog, twenty-four hours kasi nga <laughs> nakikipa, pupunta ako sa mga ano, sa mga nag-E L S, yung mga big time na nag-E L S, pupunta ako doon kasi uso pa yung talagang isdaan, wala pang usong lagas-lagas sa mga bananas. So, uh, ayun, uh, nagpupunta-punta ako doon. Mga three months uh, siguro, uh, nakuha ko yung aking uh, one K subscriber hanggang napadalhan ako ng email na pa-congrats ni Lolo. So, talagang doon pa lang na nagpapasalamat na ako. So, dahil hindi pa doon nagtatapos ang ating labanan, meron pang four thousand watch hour. So, ito na nga, um, nag-E L S din ako. Uh, siguro nag-umpisa ko ng September two thousand twenty, pero hindi ako gaano ano, kasi konti lang yung bisita, tsaka isang cellphone lang yung gamit ko. Tsaka wala pa akong masyadong alam. So, talagang sinanay ko lang yung sarili ko ba. Kasi sabi ko, ito na to eh, naumpisan ko na, kailangan ko nang tapusin. So, inisip ko baka naman kasi sa sunod merong blessings na darating. So, ayun, hanggang sa nakilala ko yung mga Team Lomboy University. Um, si Lomboy, talag talagang kakilala ko yan kasi magkaano kami niyan, magka-paryente. So, sa team niya lang, nakilala ko yung mga member niya, yung mga kakilalang kaibigan din niya. Sila si Rhea, si Dolmanok, sila si um, Lakwacha. So, yung basta yung mga Team Lomboy University, nakakilala ko sila doon hanggang ngayon, nandyan sila. At sa mga tao ding mga nagsuporta sa akin at nakakilala sa akin. So, thank you so much. Hanggang sa umabot na ako sa ano, umabot na ako sa puntong yung mga ano ko, yung mga watch hour ko nawawala, yung imbis na tumataas, nababawasan, ang laki ng bawas, ganon. Sabi ko, ay nako, talagang susuko na ako sa pakiramdam ko, sa isip ko, susuko na talaga ako. Sabi ko sa akin sarili na, ayoko na. Kasi iniiyakan ko talaga to yung itong Y T World. Sa totoo lang, iniyakan ko talaga to. Kasi parang ano ba, parang bang iniisip ko ba, ang pagod, puyat, tapos mawawala yung watch hour, talagang babalik na naman sa uno kasi minsan ang lalaki ng mabawas. So meron ding tao na nakilala ko sa Lomboy University din na talagang siya yung nagpo-post sa akin na huwag kang ma-stress. Uh, ganyan. Sabi niya nga ganyan sa akin, huwag kang ma-stress kasi ano lang yan, watch hour lang yan, makukuha mo din yung ano, mamomonetize channel ka rin. Uh, shout out to Simbilizel at sa mga ibang kaibigan natin dyan, Dolmanok. Sila yung mga, ano ba, sila yung lagi nagpupursige na. Um, maabot mo rin yan, ma- ma-monetize ka rin yan, laban lang, huwag kang may stress, huwag iyakan yan, mga ganyan, yung mga ganyang biro. So, shout out sa inyo. Hindi ko talaga yan makakalimot yung mga taong na mga, ano ba, nagpapasaya at nag- nagpo-push sa akin na um, ganun yung gagawin ko. Kasi sa totoo lang talagang na-stress ako dito sa Y T World. <laughs> Sa totoo lang. Pero Sa awa ng Diyos sa ngayon na naunti-unti ko na siyang i-balance na uh, hindi pala, hindi ko dapat pala ano, i-stress yung sarili ko kasi maabot lang yan kung talagang para sa atin. So, ayun. Uh, nung ano, nagwa one year na ako nung January two thousand sixteen, uh, talagang pinupursige nila akong tulungan para ma-monetize channel ako, Lomboy University. Um, alam ko kung sino kayo. Alam nyo naman kung sino kayo, no? So, hindi ko na kayo ibabanggit pa kasi parang halata naman na kayo yon yung pinapasalamatan ko. So, sa taong tumutulong sa akin. So, ayun. Um, nagwa one year ako nung January. Then, syempre, lagi ako nag-E L S noon. Uh, sa time na nag-E L S din si Lomboy, wala, hindi na siya nag-E L S, ako yung pumalit. Saka, talagang napupunta sila sa akin para lang maabot ko yung uh, four thousand watch hour. At, ayun, uh, April, um, February twenty-five, naka-apply ako. Then, na-approve ako, na-approve ako ng if, uh, February twenty-five, March one, na-approve na ako. At ito yung time na talagang sobrang saya ko, napatalon ako sa saya kasi nga isa na akong uh, ganap na small YouTuber. Uh, na napatunayan yung sarili ko na ay, ito na pala yung pagiging pagpupuyat, pagpupursige, uh, pagod din kasi syempre uh, talagang pinupursige, ano. So talagang masasabi ko na bilang isang uh, katulong, bilang isang single mom is parang malaking tulong to para sa akin. So ayun, uh, na-approve ako at yung tumulong naman sa akin uh, sa pag-sit sa mga mga ano sa about sa mga harang-harang eh, si Simply Zell. Thank you so much, Guwapa. Uh, madam, hindi mo ako pinabayaan doon na time na yon. Uh, ginabayan mo talaga ako doon na na panahon na nangailangan ako sa'yo. Ikaw yung napupush. Thank you so much. At yun, April sixteen, nag-email na sa akin si Lolo na paparating na nga yung pin ko. At yun, no May sixteen, nag one month ako, sabi ko, ay wala, para akong na, ano, para akong na-down, sabi ko, ay wala, baka nasa post office, hindi ko naman pala, hindi ko ba naman alam dito, paano yung kukunin. And then, nung May sixteen, seventeen, nag-request na ako. At yun, parang binawala, binaliwala ko na lang. Sabi ko, dadating din yan kung para sa akin. Hihintayin ko lang yung tamang uh, araw at panahon. Baka dadating yan sa akin. So, ganun. Pero, hindi ko maiwasan maisip na baka hindi dadating, para mali, parang mali ako, ganun.
Pero, kaninang umaga, ngayon lang, um, May two thousand twenty-one, uh, twenty-five ngayon, uh, at nine twenty-three A M So, habang nagliligo ako sa alaga kong aso, may nagdo-doorbell at sa wakas, ako din yung nakabukas, swerteng-swerte talaga. So, tinanong kung meron bang pangalan dito. Pagtingin ko, ito yung bumungad sa akin. Ito yung bumungad sa akin, itong Google AdSense. Tinignan ko yung pangalan, pangalan ko. Sabi ko, ako po. Tapos sinabihan ako ng deliver, pera yan ah. So, ako hindi po. <laughs> So, yung gano'n. So, ayan, sa wakas, I got it na. At thank you, thank you so much sa Team Lomboy at Team Abtik na nasali din ako sa Team Abtik. Um, sinali ako ni, uh, pinasok ako ni Ria Heraldi. Uh, thank you so much, Baba. Uh, thank you so much din sa uh, Team uh, Cancer T V at Team Canstro. Uh, thank you so much, Dol, dahil ikaw yung uh, founder. Founder ba dyan? Ikaw ba yung founder dyan? So, thank you so much sa Team Abtik. Basta, Team Abtik, thank you so much. At ito na, sa mga ano ba, uh, mas masasabi ko lang sa mga bagong pasok o bagong umpisa pa lang sa YouTube, sa hindi pa nadat-, nadadatnan na nito, wag lang kayong uh, mawala ng pag-asa at dadating din yan. Sa mga hindi naman po um, bago pang pumasok at bago pa pag-umpisa, kapit lang kayo at laban lang. At mamarating niyo din yung narating ko. Uh, ayun lang, um, samahan lang din ng konting dasal. <laughs> So, ayan, kasi para sa akin talaga, napaka, ano, napakahalaga to sa buhay ko. Kasi, sino ba namang hindi, ano, sino ba namang mag-aakalain na ganito, papasok sa, tayo sa ganito, Y T World at ito, ma-, mahawakan natin to. So, ang saya lang. Napatalon talaga ako sa saya kanina. So, ayan lang. Um, sana'y um, hindi kayo magsawa sa akin. So, thank you so much sa mga suporta at panalangin. Uh, God bless po sa inyong lahat at God bless sa ating lahat ng mga YouTuber. Kapit lang at walang, um, andyan lang yung mga ano, andyan lang yung mga kaibigan natin. So, um, hindi lang tayo magsawang mag-upload ng video kahit masakit na sa ulo, ano, lalo na yung revenue. So, thank you so much guys. At yun lang yung na-share ko at sana'y kung ano mang mali ko dito sa nasabi ko, pasensya na. Pasensya na, <laughs> patawad. So, ayan, um, yun lang sabi ko at Uh, happy lang ako. Happy lang ako na ma-share ko to sa inyo. So, ayan. Uh, God bless us all. At good luck sa ating. At ito yung ano niya. Ito yung ano. Andito yung step one, step two, and step three, and step four yung uh, binapa natin doon sa Google AdSense ng pagka-monetization. Pag-apply natin sa pag-monetize. Pag-monetize. So, ayan. Ayan. Salamat sa inyong suporta, guys. Love you guys. Love you all. Good luck. God bless. Lahat. Love you guys. Bye. At siya nga pala, <laughs> meron pang pahabol. Gusto ko lang magpasalamat din sa aking laging nakikita nyo sa, ano, sa video na lagi kong kamukbang. At nagpapasalamat ako sa kanya na kahit minsan, ano, minsan yung tawag nito yung pagod siya, tapos kinukulit ko pa na ganito yung gagawin namin para makisabay kahit mahiyain siya. At ito siya. Ngayon, parang handa niya yata to, itong mangga. <laughs> Magmumukbang yata kami ulit ng mangga. So, ayan. Thank you so much, bes. Ayan. Ang dami niyang manggang binalatan, oh. Oh. <laughs> Isang, isang timba. Ayan. Daming mangga niya. Ang daming mangga. Yan yung, ano, yan yung handa namin. Charot. Handa! Hindi. Nung ano pa, nung isang araw pa yan, yung hinarvest. So, marami. Kaya, um, kakain kami ng bang, mangga. So, ulit, at siya yung lagi yung nakikita sa aking mga partner video dyan. So, nagpapasalamat ako. Video. So, yun. So, ayan.